Marami man ang ating mga pagkakaiba, sa salita at kultura'y damdamin nagkakaisa. Halina't balikan natin ang nakaraan, mga kwento'y pakinggan ang wika ng sangandaan. Nagkakaiba sa kultura, nagkakaisa sa diwa at pag-ibig ng ating bansa. Nagkakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Umaagos, dumadaloy, nagbabago na buhay. Wika'y magsisilbing tulay, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan. Wika'y magsisilbing tulay.
Magandang araw sa inyo. Ito'y isang pidayit mula sa Pampanga. At ngayong hapon, pag-uusapan natin ang wika ng ating mga kababayan mula sa tinaguriang culinary capital ng ating bansa, ang mga Kapampangan. Bukod sa kanilang mga masasarap na pagkain na matingkad na bahagi ng kanilang kultura, alamin natin kung ano ang yaman ng kultura na naipapakita sa kanilang wika.
Yung salitang tanak o matenakan, ito kasi ang mga kagaya ng nabanggit mo, no, dahil sila ay maraming nalalaman sa lipon ng kanilang ginagalawan at mayaman ang kanilang panitikan, alam nila na sila ay matenakan. Galing sa salitang ugat na tanak ang matenakan. Ang matenakan, ito yung mga taong may abilidad, may kakayahan, hindi lamang pang-akademika, kundi may kakayahan sa pag-arte, sa sining. So parang ang kanyang kakayahan ay talagang multi. Marami siyang kakayahan. Laging ginagamit ang salitang matenakan kasi kapag ka, halimbawa, sa isang pulong o sa isang pagtitipon, kapag ka pinapakilala ang isang politiko o ang isang tagapagsalita, sigurado, sasabihin nila, ang ating ing matenakan, lagi nilang binabanggit yung matenakan. Naging palasak na yung salitang matenakan, parang naging signature na namin yung salitang matenakan.
Mayap a ugtu, kaku kabalen.
Mayap a gatpanapun pu kekongan, kabalen.
Ayon sa saliksik, sinasabing nanggaling sa angkan ng Malayo-Polynesyo ang mga wika sa Pilipinas. At isa rito ang wikang Kapampangan. Kapampangan ang tawag sa mga taong nagsasalita nito.
Sinasabing nagmula sa Malayo-Polynesio na isang subgroup ng wikang Austronesian ang wikang Kapampangan. Ang mga bayan po na ang Pampanga, ang pangunahing ginagamit sa lalawigan ng Pampanga ay Kapampangan. Kasama na po yung mga bayan sa mga katimugan ng Tarlac tulad ng Bamban, Capas, Concepcion, San Jose, Gerona, La Paz at Lungsod ng Tarlac. Ginagamit din ang naturang wika sa mga piling lugar na lalawigan tulad ng Bataan, yung Abucay, Dinalupihan, Hermosa at Samal. Sa Nueva Ecija naman po yung Cabiao, San Isidro, Lungsod ng Gapan at Lungsod ng Cabanatuan. Sa Bulacan, ang Baliwag, San Miguel, San Ildefonso, Hagonoy, Plaridel, Pulilan at Calumpit at Zambales, Lungsod ng Olongapo at Subic. At ng panahon, dala ng mga bayan na sumakop sa ating bansa ay nagkaroon ng pagbabago dahil sa panghihiram ng wikang Kapampangan. Katulad ng mga wikang Kastila, may mga ginagamit ang Kapampangan tulad ng karo, balnahe, kumusta, na parang siya yung pagbati talaga ng mga Kapampangan.
Metung yang sikat a karu kening Pampanga.
Pegawa de pala itang barkung da di Darang Marites.
Kamusta kayu ngan pu? Sana pu ayos mu pu ing kabilan yu ngening panaun a iti.
Mula naman sa Intsik, meron kaming ingkong, apu, koya, atsi, susi, pansit, busit. At bilang impluwensya naman ng Budismo at Hinduismo, may mga salitang Sanskrito tulad ng kalma, upaya, suwala, sabla, na bahagi na rin ng wikang Kapampangan.
E ka kakarug, kalma ka mu.
Masaya lang minuli reng sablang memalen, kayari dang mekatanggap saup king gobyerno.
Ing siwala ning Ginu mantabe ya sa kekongan.
Dyang nanung malyari, alang katumbas ing upaya da ring pengari king karelang anak.
Mapapansin na ang Tagalog at ang Kapampangan parang magkamag-anak. Para silang magkamag-anak, parang may relasyon. Pareho sila ng talabigkasan. Kung meron tayong Kapampangan na apat na uri ng diin, meron din sila. Yung malumay, malumi, mabilis, at maragsa. At kung titingnan din natin, bukod doon sa mga marami silang nagkakaparehong mga salita, kasi nga, nakuha natin ang mga salita yan sa mga Kastila, sa Intsik, sa mga Amerikano, bukod doon sa mga pagkakapare-pareho ng kanilang mga wika, ay meron ding sistema na Kung tawagin na hindi naman pares minimal eh. Parehong-pareho sila ng spelling, ng diin, ng baybay. Maliban lamang sa isang ponema, nagkakaiba. Halimbawa, yung malapatinig na ponemang W.
Tara keni, aldukan tayang mapaling sabo ning tinola.
Buri ke pung ipakilala kekayu ing kanakung bayo.
Ana lang kabiasnan ding tinera, sabe-sabe ing galo da.
Pasensya na ku pu king kayabe ku, matako ya talaga. Keta tana mag-swimming, o, ketang mababo.
Meron din yung ding malapatinig na Y, nagiging E naman sa atin.
Sukle.
Kasuluan na pu king tinda yung gule.
Nanung klaseng gule? Atin keng koli, atin keng sayote.
Sali kung tinape.
May kalakasan at kataasan ang tono ng salita ng mga Kapampangan. Mabilis din silang magsalita. Wala silang H. Alam na alam ninyo yan. Kung minsan, naipagpapalit ang salitang dapat ay may H sa walang H.
Mamie kang alimbawa. Ing ari ning Espanya dintang ne keng Pilipinas. Ing ula dintang ne. Madagul ing kaun. Mayumu ing sua.
Makikita rin na maraming U ang Kapampangan. Halimbawa, yung kulambo.
Ay, anong kalamok? Pakikua itang kulambu ken?
Ining kekaming kwadru, abe ku la keni deng pengari ku ampo deng kapatad ku.
Ang galing naman ng piano teacher na ito.
Ito pa yung isa pang katangian niya dahil nga sa bilis ng kanilang pagsasalita, no? Yung F at saka yung V ay hindi nila yung natural na bigkas. Meron tayong dalawang bigkas na ano eh, isa yung natural, yung isa hindi natural na bigkas. Yung hindi natural na bigkas, binibigkas yun ng may pag-iingat. Halimbawa, ang salitang feli. Kapag ka binigkas mo siya ng natural, binigkas ng natural ng Kapampangan yan, peli lang, peli. Kapag ka hindi natural, feli. Yung victory, yung V, hindi rin natin nabibigkas sa natural na bigkas, hindi natin binibigkas yung V, yung tunog ng V. Ano, punta ka king Victory Liner. Marami tayong mga ganyan mga tagapagsalitang Kapampangan eh. Pero ngayon, medyo na ano na sila dahil siguro impluwensya din ito ng bagong ortograpiyang Pilipino.
Yung mga Kapampangan kasi madidiin at malalakas silang magsalita kapag ka sila nakikita o nagkakatipon-tipon. Kung hindi mo nga kilala sila, kung hindi mo naiintindihan o unawaan, isipin mo nag-aaway sila, may argumento o nag-aaway.
Tama.
Pero actually, yun lamang ay dahilan ng kanilang pagiging masiyahin at saka totoo naman na hindi sinasadya pero mayabang o maangas sila. So saan nanggagaling yung yabang nila na ito? Parang pinagmamayabang or pinagmamalaki lang naman nila na sila yung talagang nagmamalaki sa lahi nila bilang Kapampangan. Kasi nasanay sila sa pagyayabang na ito dahil sa naging trato sa kanila ng mga amo nila nung mga sinakop sila ng Kastila. Kasi sila yung napaboran, sila yung nakakapasok sa kusina ng mga Kastila na may mga posisyon. Sila rin yung mga pinaboran para makapag-aral sa mga universidad sa Manila, sa Maynila at saka sa Madrid. At sino ba yung unang pare? Kapampangan yan. Sino ba yung unang babaeng manunulat? Kapampangan yan. So, sino ang magagaling magluto? Kapampangan. So, <laughs> ang tingin nila sa kanilang sarili, pinakamagaling, kung pinakamagaling. Kaya yun yung sinasabi na kilala ang Kapampangan bilang mga taong mayayabang.
Oo nga.
So, yung yabang nila, nasa boses nila yon. Pero actually, hindi naman mayabang talaga kung hindi pinagmamalaki nila ang kanilang lahi.
Yeah.
Kakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Ang tumayla ng Kapampangan sa mga chant. Ang mga matatandang Kapampangan noong unang panahon, kapag ka kanilang pinatutulog ang kanilang anak, inaawitan nila. Kung minsan, yung pag-awit nila, yung parang gumagano lang, yung awit na parang wala mang liriko. Kung minsan naman, umaawit sila ng mga katutubong awit, kagaya ng Atin Ku Pung Singsing. Kung minsan naman, gumagawa lang sila ng sariling awit nila.
Keta pu kekami misnang datu.
Mga oral tradition natin, maisasali ko yung sarsuela. Hitik ito ng mga pagpapahalagang dapat taglayin ng Kapampangan, ang content ng sarsuela. Kawili-wili sapagkat may sining na taglay sa mga dialogo patula at Paawit sa saliw ng musikang inareglo. Pinatitingkad pa ang galaw sa entablado sa sayaw ng mga sarsuelista. Sa sarsuela, ito yung sa kanilang paglabas. Bago yon, meron muna silang mga jamboree, yung awitan. Siyang-siya ang mga Kapampangan ng mga panahon yon na talagang tinatangkilik nila ang sarswela. Tapos, kung merong balagtasan ang Tagalog, meron kaming Kristotan. So, nakuha ito kay yung ama ng dulang Kapampangan na si Juan Crisostomo Soto. Tapos, meron din kaming bulaklakan. Yung bulaklakan, ito yung parang katulad ng duplo. Ito yung ginaganap ito sa mga lamay. At binubuo ito ng mga binata at mga dalaga. Meron silang hari, patula. Tapos, ang ganda. Gustong-gusto ng mga kadalagahan na magkita-kita sila ng mga kabinataan sa mga ganong pagkakataon.
Uy, nanu ya yan? Wa pin, nanu ya?
Nanu ya, nanu ya? Adwa yang mikaluguran. Ay, balu ke kay bitis, e usto.
Wa pin.
Yung pulosa, ito yung patulang awitin na spontaneous ng awitin ng mga pulosador, Tawag sa mga namumulosa.
Mamumulosa.
Hindi ito, kaya nga sinasabi nila na matenakan ang mga Kapampangan. Hindi, walang formal na edukasyon ang mga pulosador. Pero bakit nakakagawa sila ng awiting patula nang wala naman silang binabasa, wala naman silang minememorize? Ginawa ko lang itong halimbawa ng pulosa rito. Ito, no? Anta e me balu ing lungga ning dagis, makipabuerta ya, busbus ka sumangit, ing buri kung sabian, iting Kapampangan, matas ya diskarte, sadyang matenakan. Meron tayong mga tugmang pambata, yung mga awiting bayan, ay, lalo na naman yung Atin Ku Pung Singsing. Biro mo, doon kung makikita mo sa bandang huli, di ba, yung singsing niyang namana? Atin ku pung singsing, metung yang timpukan, namana niya ito sa kanyang ina. Pero nawala niya. Nung nawala niya, sabi niya, kung sino man ang makakita, kalulung pusu ku, manginu ya keya. Halimbawa, nakita ng isang lalaking hindi naman niya gusto, ay gugustuhin niya, basta ibigay lang yung singsing.
Pag kahit na pareho ang ating mga ingredients, mga sangkap natin, pareho yan, sabay tayo magluto. Pero meron talagang parang mangingibabaw sa dalawa. So parang nasa Kapampangan yun. Ang mga Kapampangan kasi lahat marunong magluto.
Ining mumunang pakit ku kekayu, apin ining mas popular keti Angeles, itang burung paro or burung hipon sa Tagalog, no? But the thing is, we don't call it buro here in Angeles. We call it balo-balo. So nung lawan mu, balo-balo, come to think of it, the word itself, itang amanung balo-balo, ali ya exclusive Kapampangan. Kasi nung lawan mu, ating Balaw-Balaw Restaurant king Angono, Rizal. Le, itang by the lakeshore kay. So, atin la rin tradisyon karin of buro making. Pero ali kasintindi keni. Itang keni talagang malawak itang pamangamit kening balo-balo at buru na pangaldo-aldo na mas tiltilan ya na palaging atyu nung e kumpleto ing kekang kakanan nung alang buru.
Sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Kahit naman si Aurelio Tolentino, di ba, meron siya, ma'am, meron din silang mga nobela. Yung mga nobela nung panahon na yun, ma'am. Pero parang ngayon, parang wala tayong masyadong mga nobela. Ang mga kabataan ay hindi na masyadong sanay magbasa ng mga ganyan na nasusulat sa wikang Kapampangan.
Anyang aldo kekami keti Magalang, Pampanga, ing gagamitan ming salita keng eskwela, Inglis ampong Kapampangan. Kaya ali ke akalingwan ing kakung wikang Kapampangan.
Kaya naman, ali ke akalingwan ing wikang Kapampangan.
Di katulad na nung unang panahon na talagang marami, marami tayong mga makatang Kapampangan. Ngayon, paunti ng paunti, ano? Siguro sa bandang huli ng ating interview, makikita natin ang mga dahilan diyan.
Kasi sa pananaliksik, lumalabas na ang Kapampangan ay sinasalita ng mga lola hanggang sa magulang, pero hindi na umaabot sa anak. Kasi nga, ang ginagamit nila ay Filipino, parang language, tatlong lengguwahe ang kanilang kailangan matutunan. Kailangan nilang matutunan ang wikang Ingles at ang wikang Filipino dahil ito ang ginagamit sa eskwela. Tapos para yung anak nila, tinuturuan na lang nila ng Filipino at English para hindi na. Kasi meron tayo, ma'am, ano, di ba, yung kono sa ating pagsalita dahil tayo Kapampangan, parang iniiwasan nila yun sa mga bata para hindi mapintasan yung kanilang pagbigkas. Marami ng pamilya sa Pampanga ang unang wika nila na tinuturo sa bata, kahit na parehong Kapampangan, nanay, tatay, Kapampangan, pero yung anak nila, Tagalog nilang kinakausap o kaya Ingles. Siguro nagsisimulang mabuhay o pinipilit <laughs> mabuhay. Kasi kamukha nga ninyo na sinabi ninyo, mayroong mga indie film, mayroong mga pelikula na ginagamit yung wikang Kapampangan, may mga pinapalabas, may mga video, may mga vlog na pinapalabas na ginagamit ang wikang Kapampangan, may mga programa sa radyo na ginagamit ang wikang Kapampangan, may mga panamimigay na pamphlet na ginagamit ang wikang Kapampangan. Ang mga politiko ay gumagamit ng wikang Kapampangan dahil sa pinagyayaman ang wikang Kapampangan. Ngunit, ang katotohanan at ang nakakalungkot, dahil nagsagawa kami ng research sa wikang Kapampangan, buong Pampanga, na talagang lumiit na yung nagsasalita ng wikang Kapampangan, yung mga sa Calumpit, isang purok na lang na dati ay isang lugar, maging sa Bataan. Ngayon ay hindi na sila Kapampangan, kundi Tagalog na. Maging ang mga kabataan dito sa Pampanga mismo, lalo na sa Angeles, kasi yung Angeles, maraming mga nagtatrabaho na galing sa iba't ibang lugar. Tapos nandiyan pa yung mga Amerikano. So ang mga Kapampangan ay mahilig mag-Ingles. Tapos ngayon ay Filipino. So nakita sa pag-aaral na kamukha ng sinabi ko kanina, ang Kapampangan ay sinasalita at alam na alam ng mga matatanda, mga lola. Ito ay alam rin ng mga magulang, ngunit ito ay hindi na masyadong alam ng mga bata. Ang Kapampangan ay mayaman ng kultura, mayaman ng wikang Kapampangan. Yun nga lang po, kung hindi siya magagamit, mamamatay ang wikang Kapampangan, mamamatay ang kulturang Kapampangan. Kaya nga po, dapat umpisahan na talaga ngayon ang pagpapatatag dito. Siguro, naisip ko or pumapasok sa isip ko yung pride kasi Mamalaki ang wikang Kapampangan para sa ganon, ito ay hindi pumusyaw, hindi manghina, hindi humina at hindi tuluyang mamatay. Kung hindi para malaman at yung sa lakas ng boses nila sa pagsasalita ay marinig ng mga bata. Para pati yung mga bata ay matuto ring magsalita ng wikang Kapampangan. At saka ito yung pride. Pride ng mga Kapampangan kasi kung wala ka ng wika, ano pang pagmamalaki mo?
Matenakan. Yan ang salitang tumatak sa aking isipan matapos kong mapanood ang talakayan sa episode na ito. Kaya pala, ganun na lamang ang pagpahalaga ng ating mga kababayang Kapampangan sa kanilang mga likha, mula sa pagkain hanggang sa kanilang panitikan. Sa susunod na episode, babiyahe tayo panorte. Pag-uusapan ang wika ng Panggalatok, Pangasinense o Pangasinan. Ano ba talaga ang tama? Ito po si Loren Legarda.
Huwag palagpasin ang pagkakataon, ngayon na ang panahon. Maipalaganap ating wika sa bagong henerasyon. Nagkakaiba sa kultura, nagkakaisa sa diwa at pag-ibig ng ating bansa. Nagkakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Umaagos, dumadaloy, nagbabago, nabubuhay. Wika'y magsisilbing tulay, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan. Wika'y magsisilbing tulay. Sigaw ng Ilocano, sawag serbingan tay. Himig ng Kabisayaan, sinultian maong tulay. Hiyaw ng Hiligaynon, lengguwahe maging taytay. Gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Kapitulay nagsiawitan, wikang magiging dalan. Kapampangan'y naghihiyawan, wikain magsilbing tulay. Pangasina'y naghihimigan, say lengguwahe so taytay.
Gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba. Yeah! Umaagos, dumadaloy, nagbabago, nabubuhay. Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan.